Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat, gabi. Sa mga baguhan lamang, ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po ay huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman na panggamot sa espiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan, huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At sana po ay huwag po kayo makakalimot pong magtumulong sa mga nangangailangan po. Napakalaking bagay po yan. Isa na rin po yan na pampaswerte sa buhay at pampagana ng mga orasyon po yan. Ang pagtulong sa kapwa na wala pong nasa bukal sa puso mo ang pagtulong po. Na wala pong sinasabi, kundi nililihim lamang po. Ang nakakaalam po lamang po ay ang Diyos makapangyarihan sa lahat, ang iyong ginagawang mga kabutihan. Kaya sana po maunawaan po niyo ang aking ibig sabihin po. Sana po wag po yung magtubiling tumulong sa mga taong nangangailangan po. Yan po. Maraming salamat po. At bago po ang lahat po ay shout out po kay Inor Fabia, Bruno Ganda, Humor Yubor commented, Yunomo Estrada, Fight to Win, Roy Yana, Jenny commented, Carlito San Jose, Will Usap commented, Spiritual Pet Healer, View Dapat Bike Thai commented, Harry Saturpater, Silas Eleanor Ballesteros, Gilito Moong Salvador, Angeli Arnel Garcia 2801, Mark John Cornel, Perby Batalla commented, Roy Yana commented, Itski Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abucao, at Rini Moral TV. At shout po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. At pasensya na po kayo kung di ko kayo ma-shoutout yung mga iba na taga-subaybay po ng aking maliit na channel. Sana po ay maunawaan po ninyo. Nandito lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan po na magbabahagi po sa inyo mga iba't ibang mga orasyon po. Marami po ako ibabahagi po dito. Sana po ay bago po ako magbahagi po ay magpindot muna po kayo ng subscribe, like, and share para tulong nyo na po sa akin yan. Pakitulong po sa Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawa mga kabutihan sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyon dasal upang matanggap sa trabaho at matanggap sa abroad po. Napaka-importante po ito na sa mga naghahanap po ng trabaho, dapat po ay may masidhing nais po kayo na tiwala po sa inyong ginagawa. Yung mahirap na mahirap na po talaga na hindi makahanap ng trabaho, ay dapat po ito po ay ibabahagi po ay gawin nyo po para matanggap kayo sa abroad o mag-apply ng trabaho para matanggap po kayo. Ang pamamaraan po dito po ay kumuha ng papel, isulat gamit ang pulang tinta. Gamit po ng pulang tinta, yung ballpen po ng pulang tinta. Katapos isulat, ilagay ito sa empty bottle na may takip, gaya ng baby oil empty bottle po. At ilagay sa loob ng empty bottle ng baby oil na may takip at lagyan ng baby oil po. Kung wala pong laman ng baby oil, lagyan nyo po ng baby oil. O bumili po kayo ng bagong baby oil po para maganda po. At sa tuwing mag-apply na at maghanap ng trabaho, gamitin ito at magpahid sa iyong buhok, sa kamay at sa paa. At bago umalis ng bahay po, sa naghahanap po ng trabaho sa abroad po, bago umalis ng bahay, mag-apply na sa ibang bansa, gamitin ito, dalhin mo kahit saan ka magpunta. Dalhin mo palagi kahit saan ka magpunta. Palagi nyo po ilagay po niyo sa bulsa nyo po, sa bag. Kung gagamitin po nyo, kung mag-apply po kayo ng trabaho, ipahidan nyo po yung ulo nyo. Parang papahid ng kung lang po, pamada, ilagay nyo yun. Tapos dito rin, o sa pisngi, pwede rin po sa pisngi, kamay, tapos sa paa. Bago po nyo mag-apply po. Sana po ay may masidhing nais po kayo, tiwala po sa inyong ginagawa po para kumasi po yung aking mga binabahagi po. At huwag pong huwag kalimutang magdasal, manalig sa Diyos at Magtiwala sa ginagawa po. Yan po lamang po ang aking pag... Narito po ang orasyon po na narito po yung orasyon po na isusulat po sa papel, tapos ilagay sa empty bottle o yung bottle ng baby oil po. At kung may laman na pong baby oil, ilagay nyo na lamang po ito at focus po kayo sa inyong ginagawa, tiwala po sa sarili po. Narito po ang orasyon po ng kuwan po, para malaman po ninyo, narito po ang orasyon na ilalagay po sa, isusulat po sa papel at ilalagay po sa empty bottle ng baby oil po. Tagihumok, panlupaypay, bibig di mabuka, dila di makabigkas, di badtis tawa amin. Limdaris, open daris, igosom Dios, igosom amin. Tagihumok, panlupaypay, bibig di mabuka, dilam di mabigkas, ni badtis tawa amin. Limdaris, open daris, igosom Dios, igosom amin. Narito po. Narito po yung pamaraan, ipapakita ko muna sa inyo para makopya nyo po, para magamit po ninyo. Maisaulo po ninyo. Narito po yung orasyon po. Kwan po. Hindi siya makakasya kaya nilagay ko po dito sa baba. Narito po. Narito po ang orasyon po. Yan, orasyon. Ito po yung isusulat po nyo sa papel at ilagay po nyo sa empty bottle ng baby oil. Bago po nyo gamitin po ay ipunas po sa ulo at sa kamay, at sa paa, bago po kayo maghanap ng trabaho. Sa abroad po, palagi po yung dalhin. Ganun po rin po ang pamamaraan po na aking binahagi na punas nyo po sa ulo, sa kamay, sa paa, bago po kayo mag-apply sa abroad. Sigurado tanggap po kayo. Di na po kayo interview, interview, interview na marami po, tanggap po kayo kaagad kung gagamitan po nyo ito ng tiwala sa Diyos. At bago po nyo gamitin po ay magpasalamat po kayo sa Diyos. Humingi po kayo ng gabay sa Diyos para tapos magpasalamat sa Diyos kung natanggap po kayo. Yan po.
Maraming salamat po sa aking binahagi at sana po naintindihan po niyo aking paliwanag po. Napaka-importante po ito na sa pang-araw-araw ating pangangailangan ay sana po makahanap po tayong trabaho sa pamilya, para sa pamilya po natin. At dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan po malalaman at marami po akong ipapabahagi po sa inyo na aking pagkakaloob sa inyo mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw. Sana humingi po ako ng tulong at gabay po ninyo na mag-subscribe, mag-like and share. Paki-follow po ang aking Facebook page, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. At tanawin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat.